Ito daw yung toy na nagkakaroon ng babies at tingnan natin kung ilan yung magiging baby bunnies.
It
I-try naman natin kung totoo ba itong Mama Surprise. At ito nga yung Mama Bunny na nagkakaroon daw ng babies. And tingnan natin kung paano ba yun magkakatotoo. So bali nandito yung ating mommy na bunny.
O
At nandun nga siya sa loob ng cage.
at kailangan
Kailangan natin siyang alagaan at pakainin.
and
Para makapag-start ito at tinanggal ko na muna dito sa box. Ito nga pala yung kanya magiging inuman.
at
At diba super cute ng color, color pink.
while
While ito naman yung kanya magiging food. At syempre, ito na nga yung ating Mama Bunny.
at tinanggal
Tanggal ko muna siya dito sa cage para mas makita natin ng malapitan. And syempre, para mahawakan din natin.
and
May lock pala siya dun sa baba kaya tinanggal ko muna.
may
At ito na nga ang ating Mama Bunny. And tingnan nyo naman yung kanyang skin dito.
and
Nakakatuwa kasi ang sarap niyang ipet.
at
At ang ganda ng kanyang color.
binalik
Binalik ko muna siya dun sa kanyang cage.
meron
Meron pa kasi tayo ditong ibang kailangan na buksan.
dahil
Dahil sa ilalim ng kanyang cage, meron ako nakita kanina na isang box.
at
Dito, merong parang mga accessories.
and
Sa tingin ko, para dun to sa mga babies.
at
Meron nga dito na dalawa. Bukod dyan, meron din ditong straw.
kailangan
Kailangan natin yan ilagay mamaya dun sa cage ng Mama Bunny.
meron
Meron din ako ditong nahanap na card. So, itong Mama Surprise, pwede daw na makakuha tayo ng apat na babies.
so
Pwede din naman na isa lang, dalawa or tatlo.
so
So, swertihan kung ilan yung magiging babies ng ating Mama Bunny.
excited
Excited na ako dito, kaya kinuha ko na tong straw.
inalis
Inalis ko na muna yung bunny para mailagay ko to dun sa loob. Ito kasi yung para magiging higaan nila.
ito and
Syempre, kailangan nating i-prepare itong cage para dun sa mga magiging bagong baby.
B
Pinakain ko din pala muna itong ating Mama Bunny. At tingnan niyo, super cute, nagka-close yung kanyang eyes. Binalik ko na siya dyan sa cage tapos clinose ko na.
kin
Kinabit ko na din yung kanyang inuman para makapag-drink na siya.
at
Di na talaga ako makapag-antay na makita kung ilang babies yung magkakaroon itong si Mama Bunny.
nilagyan
Lagyan ko nga pala to ng tape para meron tayong palatandaan kasi baka isipin nyo bubuksan ko lang to tapos ilalagay ko yung babies.
nilagyan
Lagyan ko din ng mark para sure kayo na hindi ko aalisin itong tape.
tinawag
Tinawag ko na si Charlie and Chino at tuwang-tuwa nga sila nung nakita nila itong Mama Bunny. And chinecheck nga nila yung loob.
and and
Dito sabi ko sa kanila in one hour magkakaroon na to ng babies.
kaya
Kaya naman excited na din talaga silang dalawa.
so
So para mag-start yung one hour nating pag-aantay, kailangan natin lagyan ng water yung kanyang inuman.
kaya
Kaya pinabuksan ko na kay Charlie para malagyan na namin ng water.
at
At kung makikita nyo nga, ayan, bumababa na yung tubig.
umalis
Alis muna ang twins kasi medyo matatagalan nga to.
at
At after one hour, ayan, meron ng mga babies.
of
Officially, mama na itong ating Mama Bunny. At kailangan ko na ding tawagin ng twins para makita na nila yung mga babies.
at
And syempre, para mabilang na namin.
and
Tuwang-tuwa nga din sila nung nakita nila na marami ng baby sa loob ng cage. Kaya naman, ito at buksan na nga daw namin.
un
Una kong inalis itong ating Mama Bunny. And binigay ko na nga muna to dito kay Charlie.
and
Dito talaga siya tuwang-tuwa kasi ang sarap niyang hawakan.
di
Para kasi siyang tunay na merong mga balahibo.
para
At tara, kunin na natin yung mga babies. Yung unang baby, ito yung nakuha natin. So medyo parang mocha yung color niya.
so next
Next naman, ito yung ating nakuhang baby bunny. Ito naman yung pangatlo, at ito nga yung kanyang kulay.
ito at
At meron pang pang-apat na kulay gray. So swerte tayo kasi nakumpleto natin yung apat na babies.
so nilagyan
Lagyan ko na nga din pala sila ng headband para mas cute.
at
Binilang na din ng twins ang babies.
One, two, three,
Four.
Pinakita ko din sa kanila kung paano pinapakain itong si Mama Bunny.
Kaya
Kaya tinry na din nila kaagad kasi na-amaze sila kung paano nagko-close and open yung eyes. Finally, ito na nga yung ating bagong babies.
and
Bawat isa sa kanila is merong birthmark.
but
Buti na lang successful itong ating pag-aantay sa toy na to.
and.
And kumpleto na nga yung kanilang family.